Mahal na mahal ni Joko.
Yung fuse mo, napalitan mo na. Yung spare.
Siyempre hindi.
Puto, saan ako bibili nun?
Bahala ka, maputukan ka.
Papasok ang katim. Bahala ka.
Ayoko nun, okay lang kung ako mampuputo.
Pag naput... Uy, gago.
Aray ko, tangin na, nanira pa puta. Kung may galit ka, sabihin mo. Bubunggo natin sa truck.
Paluputan mo na lang ng wire. Pag naputukan ka ulit.
Aray ko.
Tira lang pupunta doon.
Ay, kukomment ko na lang kay
Sino mag... Mauli, magsasara ng gate, gago!
Wala, kinakabahan ako, boy.
Woo! Gago! Stoplight.
Ang hirap, boy.
<laughs> Okay. Ah! Ah!
<laughs>
Ay!
Naman maganda dito.
Hindi, sa dyan, sa dyan.
Oh, dyan.
Wag gago!
Siyempre, gago.
Hirap pa.
Makakontrol mo yan.
Matawid na motor. Ay lang, may bayad ata dito.
Boss, 10 lang yan, boss.
Magkano po? Ano, pumasok pa yung pa ako dun sa informal, gago. Oo, gago.
Pwede naman yung kumatapang ka.
Ikaw.
80.
Oh, may 80 pa si team, yes!
Meron pa.
Pahingi kami, Kylo. Ilan ba
Ay lang.
Wala bang gloves dyan?
kamay mo? Meron, pre. Tissue.
Ay, chocolate na ano ba? Wala pa?
Xiaolong bao?
Oo.
Nakita ng camera nagda-dive sa kanan.
Wag.
Ay, wag ba, wag ba.
Wag naman.
Vape ka sa ano? Sa pagkain. Ano sabi niya yun?
Ay, hindi nagre-reply.
Sabi wala daw sa mga.
Gago, lobot na.
Gano'n naman ito.
Ang lakas, gago.
Sisiw tayo sa Dunkin.
Tapa! Kaliwa ah.
Wala niya yung helmet niya?
Oh! Wow!
Angas, oh. Angas.
Oh my God.
Ay, sorry.
Oh my God.
Hindi, nagtakip pa eh. Solid, oh.
Kaya tayo yung...
Tsaka tangin na, paano, pagka umuwi tayo ngayon, basa eh, sasakay ka sa jeep, basang-basa ka.
Uy, magtira kayo ng pang-uwi. Kinaambunan.
Nananalamin lang.
Ooh. Tapos tayo nandito.
Tangin na, dito na nga lang ako iihi.
Basa tayo dito, guys.
Basa na rin naman ako eh.
Malakas, gago.
Basa na rin na eh, dito na iihi.
Nabato ng dingding.
Pauwi nyo na kami! Parang awa nyo na!
Gago, ayaw. Kuya, salamat po. Salamat.
Ingat, boy.
Kaliwa, kaliwa. Gago, dahan-dahan lang ah. 40 lang, 40.
Tangina, sakit.
Masakit gago. Kaya dapat mabagal lang. Gago, mangangatog ako, gago.
Ako din, gago.
Sabi sa'yo eh. Aray, gago, dyan sa mata. Tangina! Ang lamig, puta! Ah!